Hello mga kabahay. Sa mapagpalang madaling araw, it's already one thirty-two A M Kami po ay mag-aangkat ngayon sa balintawak na aming paninda. Pakigabayan kami ng Ama sa aming paglalakbay. Sa mapagpalang umaga sa ating lahat. Ito yung mga dadalhin namin gamit mga guys. Gagamitin lang po namin is motor. Ang pangalan niya ay Clark. Ayan po, kami po ay lalabas na ng aming tahanan. Sa lahat na maglalakbay sa mga oras nito, gabayan po tayong lahat. Hello mga kabahay, nandito na kami sa Balintawak. Ayan po yung mister ko. Ayan, yan. Magsisimula na po kami mamalengke ng gulay. Ito po, yan. Ito po ang Balintawak. Madami pong tao. Samahan niyo po ako sa aking pamamalengke. I-online po namin ito. Ito na po yung mga pinamili namin. Impake na ni Mister Pauwi na kami pagkatapos namin impakihin to. Sa lansan, maglalakbay na po kami. Magmula dito sa Balintawak hanggang San Mateo, Rizal, mga kabahay. Magandang umaga po sa inyong lahat. Sa mapagpalang araw. Ingat po tayong lahat. Ito po yung gamit namin, pang-angkat ng paninda namin online. Si Clark. Napakalaking pakinabang po nito sa amin. Ayan po, si Clark po, motor namin. Po, lalakbay na po kami pa uwi. Ito po ang Balintawak. Ito na, paalis na kami. Maglalakbay na po kami. Pauwi. Patnubayan niyo po kami. Patnubayan niyo po kami, Ama, sa aming paglalakbay. Ayan po, ayan po, ayan po. Ayan po, madami po tao dito sa Balintawak. Hello.
Dito na po kami sa bahay. Ito na po yung mga inangkat namin. May mais puti, may mais dilaw. May mga gulay at seafoods din po kami. Ito po. Ayan po. Ayan po, ayan po, ayan po, ayan po. Ayan po ang aming paninda. Ayan po. In-online po namin yan, mga paninda po sa loob ng bayanihan. In-online po namin yan. Hello mga kabahay, ito po yung paninda namin. Ito na lang po yung natira. Yung mga inangkat namin kaninang madaling araw. Sa Thursday po uli, mag-aangkat po uli kami. Please subscribe po to my channel para lagi po kayong update sa aking video. Maraming salamat po. God bless sa ating lahat.